Ito na ang huling araw namin dito sa Lagro kung saan eh hindi na kami ulit mapapasyal dito.
Good morning mga kumare kong bakla, day in my life. Ang kumare niyong bakla, new updated. So mga kumare kong bakla, andito na kami ngayon ulit sa aming taniman sa Lagro. Nakakasad pero kailangan natin tanggapin mga kumare kong bakla, ito na po talaga yung huling araw namin dito. So ngayon na lang po namin mamasdan itong mga tanim namin dati. Yes po, iiwan na po namin siya. At ang mamamahala po na iba naming mga tinanim dito is si Kuya Michael na po. So yan po yung mga kangkong huling upload ko po ng video. Ayan na ho siya ngayon. So tumutubo na, nagpuputukan na po talaga yung kanyang mga buto. Dito na po tayo sa ating kubo. Pinapass forward ko na po yung paglakad natin for today's video. So ayan mga kumare kong bakla, nakakasad pero kailangan natin silang iwan. Naalala nyo naman itong mga video natin, yung mga pinagbablog natin regarding dito sa repolyo. Iiwan na natin siya mga kumare kong bakla kahit wala tayong maani kasi nga kailangan na namin bumalik sa La Mesa Dam. So itong mga radish na ito mga kumare kong bakla, later is aanihin namin yung iba na pwede na. So para at least kahit papaano ay matikman namin yung hirap at pagod ko dyan, charot. Pero kailangan namin talaga. So ay, ganito kalawak yung taniman niya dito mga kumare kong bakla sa Lagro.
Paalam na dito sa aming taniman.
So aanihin na lang namin yung ibang petsa dyan kasi yan na lang talaga yung inaantay namin para bumalik na kami sa dam.
Maybe next time na lang ulit. So ayun, updated. So nagtanim sila sa ating pipino.
So ito mga kumare kong bakla, updated sa ating pipino.
Di na napakinabangan.
So naging ganyan talaga yung pipino.
Saan?
Hindi ko alam bakit mabilis siyang mamatay.
Saan? Saan?
Siguro napabayaan sa spray.
Gano'ng kalaki yan?
Kasi nga hindi namin siya masyadong nai-sprayan dahil siguro sa fungal.
Gano'ng kalaki yan?
Kasi yung ugat niya kinakain ng insekto.
Ha?
So ayan, nagka, namamatay yung iba. So updated sa ating pechay na aanihin for today's video mga kumare kong bakla. At syempre papakita ko na rin sa inyo ang ating spinach. Naalala niyo mga kumare kong bakla, meron tayong na-upload na spinach na limang plat. Ito at sa una, unahan at likod lang talaga may tumubo mga kumare kong bakla dahil ang gitna halos walang natira. Hindi ko alam kinain yata ng mga langgam or hinakot. So ayan, so hindi na rin natin yan maaani kasi nga iiwan na natin siya. So mga kumare kong bakla, anihin na natin ang ating radish. So ayan, kukunin lang natin yung mga natitira dyan na pwede na. Kasi alam naman natin na hindi na natin siya pwedeng kunin kasi nga ito na yung last name. Napakalayo kasi sa amin dito, kumare kong bakla. Sa tahanan namin, nababalikan, napakalayo para pa mabiyahe pa papunta dito. So ayan, Haharvestin na natin yung mga pwede na. So ayan mga kumare kong bakla, hindi na tayo makakapag-upload dito sa taniman sa Lagro. So ito na lang talaga. Pero don't worry mga kumare kong bakla, may mga new updated tayo sa ating bagong pwestong tataniman. Ayan yung mga radish ko mga kumare kong bakla, hinarvest ko na kasi bibigay ko yan siya kay mama yung iba kasi at least maibenta niya pa. So mga kumare kong bakla, yung mga repolyo updated na lang siguro ako pagka may maibigay pa sa akin pag maani. Pero yun lang. So happy ha happy farming mga kumare kong bakla. Nakakasad pero kailangan nating umalis sa ating comfort zone para at least ma-achieve natin yung iba nating goal na gulay. Mas malawak kasi yung matataniman dun sa lamesa dam sa kanyang papa. So kailangan namin lumipat, mas malapit pa. Sayang yung mga tanim namin dyan mga kumare kong bakla, pero mapapakinabangan naman ng matitira nila dyan mga gardenera. So ayun lang mga kumare kong bakla, salamat sa farming na to. Charot, ano daw? Basta mga kumare kong bakla, magulo talaga ako magkwento. Ayun lang. So sila nang bahala dyan mga kumare kong bakla. Bye-bye! Salamat sa time nagsama tayo. Dyan ka na. Thank you! Bye-bye! So ito mga kumare kong bakla, ito yung punla niya ng sibuyas. Ito sana itatanim niya doon sa aanihin niya ngayong pechay. Pero yun nga, sad to say na hindi na kami dito kasi nga kailangan lumipat kay Papa. So ayan mga kumare kong bakla, ayan. Ganito kami mag-ani ng pechay dito sa Lagro. Yung iba kasi nakikita ko mga farmers, mga kumare kong bakla, ibang uh, lugar is pinipili lang nila yung malalaki, yun lang yung, yung uh, hinahango nila.
Ayan guys, ang mga farmers guys, tumpok-tumpok. Ayan, tumpok-tumpok, uubusin agad. At saka guys, diretso per plat talaga uubusin yan nila guys.
Pero dito kasi sa amin, nakasanayan na na sa isang plat, mga kumare kong bakla, talagang uubusin yan.
Kahit maliit, talagang kasama sa pag-ani. Ayan guys, oh, ayan. Maliit yan.
Mapali, maliit or malaki man yan, wala nang ititira dyan kasi after nilang harvestin yan is hindi na kaila ay huhukay na agad.
Ayan. Hmm. Ayan guys.
So hindi na siya yung pipiliin lang na malalaki, hindi na. Sabay-sabay siyang tinanim, sabay-sabay din siyang aanihin.
Hindi nalipad-lipad man.
So ayan mga kumare kong bakla, so konti lang yung kanyang maaani for today's video.
Gamo-gamo.
Bye-bye!